Gulat na gulat si Andrea Brillantes nang abutan siya ng suki card ng isang kilalang motel habang nasa isang parada. Masaya pa niyang tinanggap ang card pero tila nag-iba ang kanyang reaksyon matapos mabasa ang laman nito. Agad niya itong ibinalik sa may-ari habang nakatayo sa float. Umani naman ang iba't ibang reaksyon ng insidente kung saan marami ang nagsabi na medyo offensive ang ginawa ng fan, lalo na't babae si Andrea. Kayo, anong say nyo dito? Ayan, no?
Hmm.
O, di ba natawa siya?
Offensive.
Oy, sabi niya ganun siguro, di ba? Parang ano, ano, kayo bilang ano, offensive ba siya?
Parang ano, parang binigay niya yung ano, yung sa motel yun eh.
<laughs> Pero, oo.
Parang binigay niya, parang, oh, Andrea, pumasok ka dyan sa motel. Parang ga- Pero katuwaan lang naman yun ng pane.
Oo. Oo, oo.
Mm.
Pero alam mo reaction niya, parang hindi natin alam kung ano yung nasa loob. Pero hinagis niya, hindi siya kataka.
Parang hindi naman siya galit. Oo.
Pero binato niya, binato niya, di ba?
Hoy, sabi niya gano'n, oo. Oo.
Nakakatuwa yung reaction na, hoy, wag niyo akong bastusin. Wala namang ganon.
Pero sana kinuha na lang niya at pinamigay na lang niya,
Oo.
Oo. Pero kinuha niya, pero binato niya rin eh.
mm.
Binalik. Pero nakakatuwa naman with matching smiling face
Oo.
Ang cute
naman.
Mm, ang
na, ang cute ng
Oo.
cute, ang ganda-ganda ng mukha niya, di ba?
approach niya, oo.
Pero Diyos ko, kung kami ni Rodel ang bibigyan niyan, why not?
Siguro ano, pero ano kaya ang intensyon ng fan na yun para ibigay sa... Pa kasi ako kung meron akong gano'n, hindi mo maiisip na ibigay yun eh.
Not
Di ba?
Wala, napag-trip lang, for fun
siguro for for fun lang, for
For
lang.
fun,
fun,
Ako rin,
hmm.
oo.
for fun lang.
Di ba parang meron ka ring discount card na
Saan?
Oh, meron ka nanalo ka kanina, di ba?
kanina?
Ayan, papasok si, si Rodel sa
Uy!
O, ikaw talaga.
isa. Siyempre, papasok siya, pero with family.
Sa pinto. <chuckles>
With family yon, di ba?
Hindi, pang-isahan nga lang eh.
Ay, sana, ay, wala siyang kasama.
<laughs>
Magla-lunch lang siya doon.
Free breakfast lang siya doon.
O, pre-breakfast din sa isang papasukan niya, di ba?
Oo, correct, oo.
Mm.
At saka napanalunan niya dating ano din to eh, brand ng ano, ng, ng underwear din eh, may ganon.
Oh.
Ay, oo. Ay, bongga.
Oo, oo, yung napanalunan niya.
Yung sa'yo, bongga.
Yun ba yun?
Gusto ko yung sa'yo magagamit sa isang pamilihan.
Ano? Oo, pamilihan.
Yung sa'yo, tinawag nga kita, sabi niya, ayun, nakapila, kakain, di ba?
Pero ikaw ba pag inaabutan ka ng discount card, hindi ka na-offend?
Okay lang.
Tuwang-tuwa ka pa, di ba?
Hindi. Siyempre, at least makaka-discount ka, di ba? Pero di naman ako pumapasok sa mga ganyang anis, eh.
Ay, <laughs> parang gustong kumidlat, di ba?
Oh, wholesome. Yes.
Nagkita pa nga kayo ng kasamahan natin, di ba?
Ay, oo nga. May kasama siya, di ba? Ako wala.
<laughs> Ano mo, napaamin ka kaagad.
<laughs> Nagkita, ay!
<laughs> Kanina nagde-deny ka pa, ha?
Sabi ko doon sa atin kasamang reporter, may kasama siyang anis, di ba?
Oo. Oo,
Oh, nagkago.
Oo, nakita mo 'no?
nagkagulatan sila.
Sabi niya, kasi kasama, iniwan ko sa itaas, di ba?
<laughs>
Oh, alam mo na, nagkago. Ako, wala akong, di ba?
Nagkagulat.
Ako wala akong kasama.
Okay.
Okey.
Okay.